Good morning everyone. Dito ako sa ano ko, sa mga tanim ko. Yung kamatis ko po, ito siya. Ay, bakit hindi ganun? Ayan, yung mga kamatis ko. Mga ano yun, yung bumibili ako ng kamatis. Tapos pag nagluluto ako, tinatanggal ko yung mga buto. Tapos ibinilad ko siya sa init. Once na tuyo na siya, um, nilalagay ko siya sa may lupa. So, yan, mga malaki na siya, oh. Mm. Ayan. Yan ang kamatis ko. Ayan. Tapos ito yung lemongrass. Tapos ito, pabuhayin ko pa to siya. Sweet potato. Ayan. Paggamutin ko. Ito yung sweet potato ko. Once na may gamot na siya, tatanim ko na siya. Ililipat ko na siya ng taniman. Tapos, ayan yung spring onion ko. Tomato. Ang dami ko kasing tomato. Ayan. May bago akong lipat. Ayan. Yung celery ko, ayan. Ayan siya. Pag ano kasi, bumili ako ng celery. Tapos, uh, tinanggal ko yung mga ano no, ginulay ko. Tapos, nung ano, isinok ko siya sa tubig. Isinok ko siya sa tubig. Nag-ano siya, naggamot. Kaya itinanim ko siya dito. Kaya ayan na yung celery ko. Yan. Mm. Gumagamot na siya. Tapos parang may mga kamatis pang natumubo dyan. Kasi nga yung mga buto, kahit pala, kahit hindi yata ibibilad, basta nilalagay mo siya sa ano. Nilalagay ko kasi siya sa compost pit. Dito, ayan. Yun yung mga, ito yung mga, mga dahon, mga shells, tsaka mga prutas, yung mga prutas na, yung mga balat ng prutas. Yung mga balat ng prutas, pinagtatadtad ko siya ng maliliit, tapos nilalagay ko siya sa may lupa. Ginawa ko siyang compost pit. Ayan. Ayan siya. Tapos yung kamatis, ayan yung lemongrass ko. Tapos yung kamatis na pinapatuyo ko, dito ko siya nilagay. Ayan, tumubo na siya ng marami, kaya dito ako kumukuha. Tapos tinatransplant ko na lang siya. Yan. Pati yung kalabasa. Tingnan mo yung kalabasa ko, ang liit niya.
Tapos ito, nilagay ko siya sa mainit. Pinainitan ko muna siya kasi hindi siya naiinitan. Parang kulang siya sa init kaya ang payat niya. Oh. Yan. Tapos yung jade, jade plant ko, inano ko siya, binilad ko siya sa init kasi parang meron siyang lumilipad, mga lumilipad na insect. Tapos saka ko siya ilagay sa loob ng bahay. Yan, ito kalabasa ko. Ang liit ng kalabasa ko, namumulaklak na to eh. Tapos kaso lang, naninilaw yung bulaklak niya. Kaya ayun. Yan, yung mga tanim ko. Yan, binilad ko yung iba sa init kasi kailangan yata nila ng sunshine. Kaya ibabalik ko na sila. Babalik ko na sila dito sa lagayan ko. Hmm. Ayan yung compost pit ko. Magtatanim. Kaya yung ano, yung mga buto-buto nyo po, huwag nyo pong sayangin. Ibilad nyo po sa init. Tapos saka mo ilagay sa ano, kahit itapon mo lang sa gilid-gilid, mabubuhay yan siya. As long as soft yung lupa niya. Kasi nabubuhay siya. Yun lang.